Eto na mga chong, may bagong unicorn na naman daw ang umuusbong. Kababayan ni Wembanyama. Pero bago yan, palike ng video at pasubscribe naman ng ating channel. Isang batang-bata na Frenchman na naman na kababayan ni Wembanyama ang umiinit ang pangalan. Ito ay si Alexandre Sarr, 18 years old, 7'1", 215 pounds at may wingspan na 7'5". Walang Jomo, ano ba kinakain nila sa France? Ba't ganyan kalalaki ang mga bata? Class of 2024 to para sa NBA draft. Naglaro sa Overtime Elite at ngayon ay pumirma sa NBL sa team ng Perth Wildcats. Umpisa na rin naglaro to para sa kanilang preseason. Naglaro rin to para i-represent ang France sa FIBA Under-19. Sa mga NBA mock draft, nasa 12 pick lang ito. Napaka-mobile ng batang to at dahil din sa skill set nito ay kayang-kaya maglaro ng 4 or 5, pwede din siguro i-stretch hanggang 3 dahil nga sa maganda din ang mobility nito. Overall, sa tangkad niyang 7'1 at build ng katawan niya ay parang wing player. Ang frontcourt naman ang kanyang tangkad. Komportable ito sa perimeter, may handles din to para sa size niya at may tira din sa tres. Magaling din tumamasa. Sa tangkad niya, kitang-kita niya talaga ang buong court. Kaya nagiging unique ang mga player na ganito katangkad at may mga ganyang skills. Sana all na lang talaga. Alam naman natin na ganyan ang hinahanap sa NBA, mga modern big man. Sa depensa naman ay legit shot blocker to. Napakagaling ng timing. Maganda ang laterals, nakakasabay ito sa mga pick and roll. Silipin natin ang opensa at depensa nito. Unahin natin sa rebounding. Instinct niya talagang kumuha ng rebound, mapa-offensive man o defensive. Dito ay makikita natin na pumuporma pa lang tumira ang kanyang kakampi. At talagang pumapasok agad to sa loob para kumuha ng offensive rebound. At ayun nga, nakuha niya para sa isang semi-hook. Dito naman ay makikita natin, pagka handoff, pumupwesto agad siya sa ilalim para kumuha ng rebound. At ayun nga, nakakuha uli siya ng isang putback slam. Medyo sneaky siya pag pumapasok sa loob, parang pusa na dahan-dahan. Sa shot blocking naman, masasabi natin na ito na isa sa pinakamagandang skills niya. Maganda yung timing at andun din yung disiplina, hindi lang basta sundot ng sundot. Laging nakataas lang ang dalawang kamay. Maganda rin ang defensive awareness nito pag one-on-one. Dito ngayon nakita natin medyo naiwan siya ng konti, pero magandang recovery at nasupalpal pa rin ito. Dito tignan natin kung gaano kaganda ang kanyang mobility. Makikita natin napakaganda ng kanyang laterals. Dito nga sa pag-atake sa kanya ay medyo naiwan na siya. Tignan niyo yung recovery. Nahabol niya pa rin, nabutata niya pa.
Sa haba ba naman ng mga galamin nito, pag nahuli ka niyan, talagang baon yan. Napakaganda rin ng timing nito sa help defense. Dito, kung napansin nyo, habang sinusundan niya yung kanyang tao, nakatingin siya dun sa may hawak ng bola. At nung nakita niya nga naiwan yung kakampi niya, ay tumulong na ito para supalpalin to. At ayun nga, baon na naman to. Tignan nyo naman dito kung gaano siya kalayo dun sa umaatake. Napakagaling tumiming lalo sa help defense. Alam na alam kung kailan tutulong o kailan hindi. Kaya ayun, baon na baon na naman. Tignan naman natin kanyang opensa. Unahin na natin tong coast to coast drive niya. Lintek, kala mo gwardiya kung kumilos. Ang hahaba pa ng hakbang tsaka ng mga galamay. Ito pa ang isa. Kitang-kita naman natin na inabot sa kanya ang bola, na para sa kanya talaga ang play. Ayun na nga, sinalaksak niya, nakapulot pa ng foul. Dahil nga maganda rin ang range nito sa labas, pwede rin siya dito sa pick and pop. Smooth nga yung pagkakaslide niya dyan. Pick and roll, mukhang maganda rin ang timing nito. Lalo na yung pag-dive niya sa basket. Tingin ko isa ito sa magiging bread and butter niya pagdating niya sa professional league, yung pick and roll. Ito yung isa sa mga gustong-gusto sa NBA. Yung mga stretch big na tumitira talaga sa tres, gaya nito. Biruin mo, napakagandang spacing ang maibibigay nito sa team nila, lalo't pumapasok ang mga tira na to sa labas. Ito pa, magiging deadly siya sa gantong laruan. Yung tipong tatambay dyan sa corner, tapos baseline cut, via alley-oop sa kanya. Ito pa ang isa. Sa transition naman sa height niyang 7'1", ang bilis nito laging bumaba eh. Parang lagi puno ang battery, takbo lang ng takbo. Gaya dito sa transition, takbo uli siya. Sabay hingi ng bola at sinalampak pa ng harapan ng dalawang kamay. Masasabi natin another unicorn in the making na naman to. Magkakaalaman na lang talaga sa resulta ng mga ilalaro niya sa NBL. Dahil nakita na rin natin kung gaano ang laruan doon. Puro pisikalan din. Kung andun pa sana yung pambato natin, talagang makakaalaman yan. Charis. Pero all in all, maganda ang future ng batang to. Alalahanin nyo, 18 pa lang yan. At kung umidad pa yan at ma-develop ng husto yung kanyang katawan, lalong gaganda ang laruan yan. Kung maging magandang maipakita niya sa NBL, malamang pag-aagawan to sa NBA next year. O paano mga chong, hanggang sa susunod na video. Peace.